Hello guys, welcome back sa aking vlog. Nandito ako ngayon sa lupa kung saan na-invest namin. Pakita ko lang sa inyo. May mga bunga dito.
Sayang ito dalawa, oh.
Ito. Sabi, ang daming ano. Ang daming ano to, ano? Parang ano to, paminta. Ang daming bunga oh. Ayun pa, meron pa doon. Pakita mo yan. Ayun, ang dami. Ang daming bunga. Halos lahat ng puno may ano. Halos lahat ng puno ng saging meron siyang ano, may bunga. Grabe, sunod-sunod na yung produkto. Halos namuhunan lang kami dati dito ng mga nasa limang libo pagpatanim ng lahat ng saging na yan. Pero ngayon, oh, grabe, halos lahat ng puno may ano, may bunga. Nasa limang libo lang yun pang, no? Pagpatanim natin ito. Grabe.
Dala yung ano, pamasahe sa motor.
Dala na yung saha.
Ito, binili ko man doon sa Negros.
Ito, may mga kape pa dito.
Hmm. Ano, sayang ito.
Ito.
Tuloy natin ito, lalo.
Ito bang may bunga to?
Ito, wala. Tuloy natin.
Put putulin na lang.
Oh, sayang, sayang isa.
Sayang yung isa, oh.
Oh.
Ito, kuhanan mo.
Malapit na magbunga. Sana. Kailan.
Yung ano, oh.
Ang mo lang yung bunga ito.
Mangustin.
Oo.
Daming bunga ng mangustin, oh.
Hmm. Oo, meron na.
Ay, kadami.
Oh.
Oo. Hmm.
Ang daming bunga, oh. Mangustin. Ito, oh.
Oh, lo, ano, parang lo, lo.
Yan. Daming bunga. Daming luya. Daming luya. Ayan, oh.
Hmm.
Ayan, mangustin pa yun naman.
Oh, may siya na. Yan, up, up na, ano.
Oh, daming bunga ng sa. Nung pag-unang pagpunta ko dito, ito ang liliit ng saha nito.
Wala pa. Hmm.
Hindi pa nga pala nalinisan dito masyado.
Dapat mapa, ano to, linisan. Ang dami pala, ano pang?
Ito lang. Ha?
Kaya pala pabalik-balik dito yung, yung namimili.
Hmm.
Kasi marami silang nakukuha. Ay, ito oh.
Tatlong ano. Hindi, yung pinuntahan ito ng Hapon dito.
Oh, ito, mga ilang ano lang to. Ah, pinunta ng Japan to? Hmm. Ah.
Yung isang
Japanese.
hmm.
Japanese pala yung kumukuha dito na ano, ng saging. Kasi ito, ang gaganda ng ang gaganda ng bunga niya. Kahit ano, walang abono.
Marami pa rin dito.
Ito pa oh. Grabe. Oh. Ang haba. Hindi pa nilalagyan ng plastic yan. Ano? Grabe no. Dami. Ito pa oh. Kita niyo bunga.
Ito ang mga ano, ito pinag-araw ko na ako kasi sa kabila.
Oh. <laughs>
Patayin ko na.
Ito pa. Ang dami pa dun oh. Yan lang mga idol. Yan lang muna yung may papakita natin. Maraming salamat.